Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tila may namumuong tensyon sa pagitan ng dalawang Kapuso actress na sina Kyline Alcantara at Mariel Pamintuan. Sa video kasing ibinahagi ni Mariel sa kanyang TikTok account na may pamagat na Confession of a Starlet, naikwento niya na bukod sa napagkakamalan siyang si Ashley Ortega, naibahagi rin niya ang tungkol sa isang sampalan scene na kinailangan niyang gawin ka-eksena ang bida ng isang serye. G na G umano ang ka-eksena niyang bida na sumampal sa kanya kaya halos humiwalay daw ang kaluluwa niya sa kanyang katawan.
Action! O di, ginawa ko, sampal ko. <laughs> Tapos, yung bida, yung bida talaga, talaga, G na G, G na G sa akin. Talagang, nakikita ko siya, slow-mo. Ganyan, sabi ko, ay pucha, mukhang malakas to ah. Tapos gumano na sa mukha ko talaga. Yung tenga ko na, nayanig. Yung kaluluwa ko naiwan dun sa ano, sa set. Nagpalit na ng, ng ano, ng setup. Cut! Nandun pa rin yung ano ko, yung body and soul ko.
Bagamat walang nabanggit na pangalan si Mariel, nagkaroon ng espekulasyon ang mga netizen na si Kyline ang tinutukoy niya sa nasabing video. Lalo na nang maispatan ng mga netizen ang tugon ni Kyline sa komento ni Mariel na, P S. Nireshoot yung sampalan scene. Medyo nakaganti naman ako kahit paano. Ang say ni Kyline: “Bakit di niyo po mention pangalan ko, Madam Mariel?” Pero sa kasalukuyan, hindi na mababasa pa ang nasabing comment dahil burado na ito. Matatandaang nagkasama ang dalawa sa teleseryeng Love is Love at First Read ng G M A Network. Samantala, wala pang kumpirmasyon mula kay Mariel kung si Kyline ba ang tinutukoy niya sa sampalan scene o ang artistang nagmura sa kanya sa throw lines. Wala pa ring pahayag si Kyline kung ano ang ibig sabihin ng kanyang komento kay Mariel. Anong masasabi mo sa balitang ito?